Ngayon po, bigyan po natin ng linaw itong komento na ito. Basahin natin. Sa pasimula ay salita. No existing Jesus Christ. Unang Pedro chapter one verse twenty. At ang salita ay nanggaling sa Diyos. Lucas chapter one verse thirty-seven. At ang salita ay banal. Moffatt at Goodspeed's Translation, at natupad o nagkatawang tao ang salita. Nang isinilang ni Maria si Jesus, biological son. Galatia chapter four verse four. Malinaw na magkaiba si Kristo tao at ang Dios Ama, Spirit, Juan four twenty-four. Alam niyo po mga kapatid ko sa pananampalataya, gusto ko lang ilinaw itong huling komento niya na ang sinasabi niya, malinaw na magkaiba si Kristo tao at ang Dios Ama, Espiritu, Juan four twenty-four. Alam niyo po yung mga taong naturuan ng mga maling aral at yan ay hindi na natin po kayang baguhin sa kanila. Ano po? Dahil sila rin po ang mapapahamak kung hindi nila din ito uunawain yung mga nakasulat sa kasulatan. Katulad po nito na ating mababasa na kung saan ay sa kanila tumutukoy itong mga bagay na ito. Ano ho? Kaya mga kapatid ko sa pananampalataya, maging alisto tayo sa pakikinig ng salita ng Diyos. At ngayon basahin po natin sa mga sulat ni Juan, unang Juan chapter four verse three. Ngunit ang hindi kumikilala na si Jesus ay naging tao ay hindi isinugo ng Diyos kundi ng espiritu ng Antikristo. Narinig ninyo na darating na nga ang Antikristo at narito na nga sa mundo. Dito po napakalinaw. Ang mga sumusunod sa Antikristo, ano po yung Antikristo? Ito po yung kalaban ni Hesus Kristo, na walang iba na si Satanas o Diablo. Ito po yung naghahari sa mundo, na kung saan yung mga taong naturuan, kaya ang kanilang paniniwala o belief, yung pananampalataya nila na si Kristo ay tao lamang, ito po ay isang mga taong hindi kumikilala kay Kristo. Kaya nadaya po sila. Kaya itong mga taong ito hindi nagpapahayag na naging tao si Kristo. Ang kanilang pag-unaway tao lamang si Kristo. Sila po ay mga sugo ni Satanas. Na si Satanas po na tinatawag na Antikristo. Sugo po sila ni Satanas na tinatawag na Antikristo. Kaya yung mga tao na ang, pag, na ang pagkakilala kay Kristo ay tao lamang, mga sugo po sila ni Satanas na tinatawag na Antikristo. So malinaw po, no? At hindi natin ito pagkakahabain pa ng explanation sapagkat doon natin makikilala kung hindi mo ipapahayag si Kristo ay naging tao, yun po yung mga sugo ni Satanas, sugo ng Antikristo. Ano po? Kaya tayo, dapat ang ating belief at paniniwala, balikan natin yung verse two para tayo po yung mga tagasunod ni Jesus at nakikilala natin na si Kristo ay naging tao. Basahin natin naman itong unang Juan chapter four verse two. Sa ganitong paraan ninyo malalaman kung ang espiritung sumasa kanila ay mula sa Diyos. Kung kinikilala nila na si Hesus Kristo ay naging tao, ang Diyos mismo ang nagsugo sa kanila. Kaya kami po, at kayo din po, kung ganito ang inyong paniniwala na si Kristo ay naging tao, ang nagsugo po sa inyo ay ang Diyos. Nang sa ganon, walang kasinungalingan ang sasabihin ninyo. Kaya malinaw po, tayo po'y nasa panig ng Diyos kung ipinapahayag natin na si Kristo'y naging tao. So salamat pong muli sa inyong panahon at pakikinig. Please subscribe now kung kayo po'y nakaunawa. I-like mo na rin ang video ito at mag-comment ka kung may tanong ka. At i-share mo na rin ito sa mga mahal mo sa buhay. Salamat po at sumainyo po ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoong Diyos na buhay. Hanggang sa muli ng ating pag-aaral. Amen.